Sana pinagdadasal ko lagi ang aking kapatid na mabalik sa tamang landas dahil hindi na tama ito.
Senador Imee Marcos ipinagdarasal ang kanyang kapatid araw-araw dahil daw hindi na tama ang kanyang mga ginagawa para sa bayan. At sana daw bumalik ang kanyang dating landas. Sana, Manang Imee, isama din natin sa panalangin si Liza Araneta Marcos at si Martin Tambaloslos Romualdez. At isama din natin sa panalangin, Manang Imee, si Chief PNP Marbil dahil sa pagsuporta sa mga adiktos. At higit sa lahat, isama din natin si General Torre, nag-aaresto na walang dalang warrant of arrest. At kasama din sana natin ipanalangin ang dalawang magkakapatid na Remulla.
Tayong magagawa talagang marami ng tuloy-tuloy na kamalian.
Sige lang, Manang Imee, ilabas niyo ang luha niyo, huwag niyong pigilan.
Hindi ko maintindihan kung sino talaga ang nag-a-advise. Nung bata pa ako, maliit pa ako, hindi naman maliit, pero teenager pa ako, sinabi ko na talaga, Malacanang is a snake pit. Nung panahon ng tatay ko yon, kasi kung ano-ano ang, kung sino-sino lumalapit, kanya-kanyang agenda. Eh ngayon, ang nangyayari eh talaga nakakatakot. Kaya sana pinagdadasal ko lagi ang aking kapatid na mabalik sa tamang landas dahil hindi na tama itong
Buo po lahat ng kandidato ng bawat pwesto.
mga pangyayari, itong politika na mapang-api, mangpahigante, hindi na siya ayos. Tutukan natin ang problema ng mamamayan. Balikan natin ang ating tungkulin.
Reporter ng Net25, tinanong si Imee Marcos, "Ma'am, hindi ba kayo nag-try na tawagan siya para sabihin ang sitwasyon ng bansa na ganito? Hindi ba siya nakikinig sa inyo?" Ang sagot ni Imee ito.
Hindi, hindi. Sadly, marami nang nakapaligid at hinaharang talaga ang pag-uusap-usap namin. Malungkot ako dito talaga. Hindi ko pinagmamalaki itong mga pangyayari at sana nabigyan ng solusyon.
Nagtanong uli ang reporter ng Net25, "Ma'am, pahabol na tanong. Last na po, ma'am. In-endorse din sa inyo si Senador Robin Padilla.
Manang, tapatin mo ako.
Pinoy, lagi akong tapat sa iyo.
Ano ang ibig mong sabihin sa Mindanao?
Ang pangalan ko Ang may ibig sabihin sa Mindanao.
Pangalan?
Imee.
I?
Infrastruktura.
M?
Modernisasyon.
P?
Elektrisidad.
E?
Ekonomiya.
Tapatan.
Tapatan.
Tapat na kaibigan.
Tapat sa bayan.
Iboto si Senator Imee.
39 sa balota.
Ibig po bang sabihin lilipat na ba kayo sa PDP Laban or magiging independent pa rin? Ang sagot ni Imee ito.
Independent pa rin ako, okay lang. Kung sino mag-endorse sa akin, nagpapasalamat ako, tuwang-tuwa nga ako kay Senator Robin kasi ang bilis niya eh. Sabi niya, sige, ready na ako. Pagdating galing sa Hague, eh, talagang nag-shooting na rin kagad at madalian din. Dahil lang sabi nga niya, pinagsabihan daw silang lahat na magsiuwi at ikampanya na ang lahat ng mga kasamahan. Kaya tuwang-tuwa ako at nagpapasalamat din kay Senator Robin, bongga-bongga. Nag-enjoy ako sa shoot pero nakakapagtaka. Nag-iyakan kami
Ang sabi nila, pag ang isang tao ay iyakin, ibig daw sabihin ay tapat siya sa kaibigan, sa pamilya at sa bayan. In short, isang tunay na tao.
<laughs> dun sa shoot na yon, hindi ko maintindihan, hindi ako iyakin. Hindi rin siya iyakin, pero pareho kaming naiiyak sa sitwasyon ng ating bansa.
Okay, salamat po, ma'am.
Maraming salamat.
Ma'am.